Dahil sa takot na yan, magiging mahirap tayo. Takot rin na makilala sa publiko.
Bulanghoy, saging. Kamote ang among usayon.
Good morning, good afternoon, good evening everyone. Mayroon tayong gagawing reaction ngayon sa isang bata nga nag-graduate sa isang bundok na lugar dito sa Pilipinas. Nakakaantig at nakakaiyak. Di natin mapigilan ang ating sarili pag tayo po ay may magandang pagtingin sa ating bansa.
Ang among usayon ka. Apan sa pinabre nga pamaagi, uy gyapon ang among pamilya. Ug nagpuyo nga malipay. Tungod ang kinabuhi dili na malipay aron sa mga kasama. Ang kalisod sa among pagpuyo ug pagpangita sa adlaw-adlaw nga konsumo ang nahimong rason kung ngano ako nagpadayon sa pagtuon. Kay dili lalim nga modako ko nga walay kahibalo. Para sa ako, ang edukasyon ang usa sa pinakaimportante nga aspeto sa kinabuhi sa tao. Kini mao ang gasa nga makahatag kanato og dakong kahigayunan para sa kaayuhan sa atong kaugmaon. Bahin man kini sa akademikong katakos, teknikal nga abilidad, o mura nga kaisog. Ang edukasyon sa matag higayon makahatag kanato og kabtangan nga dili matigdan. Ang edukasyon mao ang pundasyon sa atong kaugmaon. Ang Malapani Primary School naghatag kanamo og dakong pabor aron
Masakit man isipin na maraming kabataan na hindi nakapag-aral ng maayos dahil po sa lugar na malayo sa paaralan. Pangalawa, dahil sa kahirapan sa buhay na halos walang makain at dagdag pa nito, walang taong lumapit at magbigay sa kanila ng lakas ng loob para po sila ay ma-encourage at makita nila ang tunay kung gaano kaimportante ang pag-aaral sa buhay. Dahil maraming taong nagsasabi na hindi masyadong importante sa buhay ang pag-aaral dahil daw ay maraming successful na tao na hindi nakatapos sa kanilang pag-aaral. Datapwat totoo ang sinasabi nila sapagkat hindi nila naintindihan kung ano ang direksyon sa pag-aaral. Unang-una sa politika. Pagpapasok ka sa politika na wala kang masyadong pinag-aralan, ika po ay hindi basta-basta makaposisyon sa mga matataas na posisyon na siya po ang magiging driver kung saan dadalhin ang pag-asa ng ating bayan.
Kung titingnan mo ang ating Philippine Constitution, pinakamababa po ang qualification to become a leader of this country. Kailangan lang po marunong kang magbasa at magsulat. At kung titingnan mo pailalim, hindi yan sapat para dalhin ang ating bansa sa magandang kinabukasan. Unang-una, ang mga taong pumili sa isang leader ay nangangailangan po sila ng magandang background. Yan po ang katotohanan at realidad. Kung ang isang tao ay tumakbo ng presidente sa ating bayan at walang pinag-aralan, ito po'y maaasahan ng taong bayan. Hindi basta-bastang papasukin ang political career sa isang tao, lalo na pag mga matataas na posisyon sa bansa. At ito po, tandaan natin, ang pinakamataas na posisyon sa ating bansa, siya po ang dahilan kung ano ang mangyayari sa ating bayan. Hindi man lahat na mga may pinag-aralan, maganda ang kanilang pagpatakbo sa ating bayan. Subalit, sila po ang nangunguna. Sila po ang prioridad. Sila po ang posibleng mananalo sa bawat eleksyon. Dahil ang mga tao, madali lang utuhin, madali lang pagsabihan, at madali lang silang pumili kung mayroong mag-iendorso at marunong ang mag-endorso. Karamihan sa mga marunong mag-endorso, yung mga may pinag-aralan at mayroong malalakas na influensya sa publiko. Kung gusto tayo na maganda ang pag-asa natin at malaki ang posibilidad na tayo po ay aahon at maprotektahan natin ng ating bayan, hindi ngayon, kundi sa paparating na henerasyon. Kailangan ang mga bata natin ngayon ay paaralin natin, lalo na sa mga bata natin na nasa bundok. Kung ang lahat po ay makapag-aral ng maayos at maintindihan nila kung ano ba ang politika, maintindihan nila kung ano ba ang isang leader, kung kailan sila posibleng magiging leader, at ano ba ang kailangan nila sa kanilang foundation bago sila magiging epektibong leader at matatag, matibay, malakas na leader. E kailangan nilang maintindihan yan sa kanilang pag-aaral para po sila mismo ang makakaintindi sa bawat hakbang sa kanilang buhay kung ano ang kanilang gustong marating at anong liderato ba ang kanilang dadalhin kung sila ay lalaki at makatapos sa kanilang pag-aaral.
Isa po ito sa nakakaiyak na kwento ng mga Pilipino ang ipinakita ng isang estudyante na to. At sa totoo lang, ito lang po ang ating nakikita dahil hindi lahat ay navideohan ay, at hindi lahat documented na mga pagsasalita sa isang bata na gaya nito. Isa lang ito. Milyon-milyong kabataan sa bansa natin na mas higit pa nito ang istorya sa buhay. Ang problema lang, natatabunan sa mga isyo sa publiko, gaya ng eleksyon, gaya sa negosyo, at gaya sa mga girian, ah, mga encounter, mga hindi pagkakaisa, hindi pagkakasundo sa mga lider. Doon tayo nakapokus. Nakalimutan na natin na milyon-milyon ang kabataan dito sa bansa natin na malayo ang kanilang pag-asa at hindi nila basta-bastang marating ang magandang kinabukasan. Dahil sa kahirapan-kahirapan. At nakapokus lang po tayo sa pag-aayuda sa kanila. Hindi sapat ang ayuda para sa ating mga mamamayang Pilipino. Ang kailangan natin, edukasyon, edukasyon. Turuan ang kabataan kung paano magiging leader, kung ano ang dapat gawin sa isang leader. Dahil sila po ang magiging leader sa susunod na henerasyon. Hindi ngayon, dahil ang ngayon po, wala na tayong magagawa. Nandito na, haharapin na natin to, harapin na natin ito. At kailangan tayong gagalaw bawat isa sa atin. Lahat ng mga miyembro ng ating bansa. Kahit ikaw ang isa sa pinakamaliit na tao dito sa ating bansa at, at kung sino ka man, gagalaw at gagalaw tayo. Magiging isa dapat tayo na concerned citizen sa ating bansa. Hindi lamang tayo magrereklamo ng magrereklamo. Dapat tayo gagawa ng hakbang para sa kinabukasan. Yung mga anak natin, alagaan, turuan kung paano magiging leader sa susunod na henerasyon. Hindi natin alam. Sa pagturo natin ngayon sa kanila, sila po ang magiging malalaking leader sa ating bansa sa susunod na henerasyon. Pero kung baliwalain natin ang kabataan ngayon at hindi natin turuan sila, at nakapokus lang tayo sa mga isyu ngayon na hindi tayo nagbibigay ng panahon para pag-usapan ang mga bata kung paano sila turuan na magiging matalino, tapat sa serbisyo at dedicated na leader at mapagmahal sa bansa sa susunod na henerasyon, hindi tayo makakaahon. Dahil kung ngayon tayo aasa, wala na. Kapos na tayo sa oras para tayo babangon. Ang mga bata na lang ang ating pag-asa. Gaya sa totoong pamilya. Sa sarili natin, kung tayo ngayon ay mahirap, Mahirap tayo na magulang at wala tayong pag-asa na tayo po ay makaahon sa hirap. Kung ganyan man ang sitwasyon mo, siguruhin mo na lang ang iyong kabataan. Turuan mo sila, i-encourage mo sila. Makakagalaw sila sa sarili nila sa paglaki nila. At hindi lang para mabuhay sila, kundi mangarap sila na magiging leader, magiging isa sa malakas at maimpluwensyadong leader sa pagdating ng araw na ang kanilang henerasyon na po ang magdadala sa pag-asa ng ating bayan. Ako bilang uh, simpleng membro ng mamamayan, gusto ko sanang tutulong, pero kapos na sa oras para gagalaw ako sa sarili ko. Gagawin ko na lang kung ano ang makakaya ko ngayon. At tutukan natin ang ating kabataan. Turuan at i-encourage natin sila araw-araw. Gagawin ang tama at magiging tapat sa kanilang tungkulin pagdating ng araw. At mabigyan man lang natin sila ng isang matitibay na encouragement araw-araw. Para po sila ay gagalaw ay, at, hin, at magiging matino na tao, membro ng komunidad, at mangarap sa mga matataas na posisyon. Kung hindi natin sila turuan na mangarap sa mga matataas na posisyon sa ating bayan, sino ang ating maaasahan? Iasa ba natin sa ibang tao na hindi natin alam kung paano sila inalagaan sa kanilang mga magulang? Kung yung ibang tao ang aasahan natin, hindi natin alam kung paano nila tinuruan ng kabataan nila. Baka tinuruan nila na magiging leader sa ating bansa para magkurap. Baka, baka turu, tinuruan nila ang kanilang bata na magiging influensyado, magiging leader sa henerasyon, sa susunod na henerasyon. Pero iba ang kanilang mga behavior na dinadala. Baka magiging drug lord ang leader natin kung hindi natin ingatan itong ating bansa. Baka magiging isa sa pinaka-leader sa mga kurakot ang magiging leader natin kung hindi natin maalagaan ang ating mga kabataan ngayon. So sa sarili lang natin mag-umpisa. Tingnan natin ang ating kabataan at turuan natin kung, ma- kung paano sila magiging matatag, matibay at matapang na kakaharapin ang kinabukasan. Harapin ang kanilang pangarap na walang takot at hindi dapat matakot na may failure na ating posibleng ma-experience. Kailangan alam ng kabataan natin ngayon na kailangan at kailangan nating harapin ang mga masasamang panahon para marating natin ang maganda na kinabukasan at matibay na paninindigan at tunay na nagmamahal sa ating bayan. Sa sarili natin, mga anak natin mismo.
Aasahan natin sila na magiging leader sa susunod na henerasyon. Huwag tayong aasa sa ibang tao, sarili natin. Kung titingnan nyo itong bidyong ito, sigurado malulugmok ang puso mo. At sigurado mabuksan ang isipan mo kung gaano kaimportante ang iyong anak ngayon na pangarapin nila na magiging leader sa susunod na henerasyon. Dapat pasukin nila ang buhay politika na may dedikasyon at may paninindigan at may alam kung ano ang kailangan sa ating bansa. Huwag nating iasa sa mga gahaman na tao. Huwag nating iasa sa mga impluensyado lang na tao. Huwag nating iasa sa mga taong kilala dahil hindi na natin alam kung paano nila tinuruan ang kanilang mga anak. At iasa natin ang kinabukasan ng ating mga bata na yung mga tao na yon ang magiging leader sa ating mga anak. Kung pwede at kung kaya natin ang ating mga anak mismo, ang turuan natin na sila sana ang magiging leader. Turuan natin ngayon na matakot sa Panginoon at marunong makiramdam sa kapwa-tao at marunong tumingin sa mga taong mahirap at nangangailangan ng tulong. Hindi lang tulong pinansyal. Tulungan natin na maka, magkaroon ng pamumuhay ang tao. Tulungan natin na magkaroon ng trabaho o negosyo ang tao. Hindi lang na tulungan natin sila, bigyan natin ng bigas, bigyan natin ng pira pa, para makaulam ngayon. Hindi natin tinitingnan kung ano ang dapat natin gawin para mas lalakas ang kanilang sarili, lalakas ang kanilang loob na pag na gagawin nilang matibay ang kanilang paninindigan at gumawa araw-araw para makaangat sa buhay. Tingnan natin itong bidyong ito. Huwag niyong palampasin ito. Maraming tao ang umiiyak dahil nararamdaman nila ang tunay na buhay ng isang estudyante. Itong estudyante ito, isa lang ito. Mas marami pang mahirap. Hindi lang makapagsalita kasi nahihiya at ang mga, mga magulang ay hindi na sumusuporta sa kanilang mga anak dahil ang mga magulang rin takot na magsalita. Takot rin na makilala sa publiko. Dahil sa takot na yan, magiging mahirap tayo.